Alam mo, ate, yung lalaking yun, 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 yung nakatayo sa harap natin ngayon, kilala ko yan eh.
Sino?
Ayun o, yung nakahubad.
Nakahubad?
Oo, nakahubad. Siya yung, siya yung nagdala sa'yo sa ospital. Ayun o. Teka ha, teka lang ha, teka lang. George! Punta kayo dito!
Ha?
George, halika dito!
Punta kami dyan?
Oo!
Uy, punta na tayo doon! Ano? Nahiya daw siya!
Uy! Huwag ka ganun! Hindi ako nahihiya! Tara na!
Pa, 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 pa. Pambira ito babae to! Babaeng tao! Bastos! Kala mo... Shh. Siya nga! Shh. Uy! Ano ginagawa mo dyan? Shh. Uy! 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 Ito ko! Uy! Uy! Uy!
George, may good news ako sa'yo.
Ano yun?
Good news! Nakita ko na ang recording na recording company na tumatanggap ng mga ginawa mong kanta. Oh. Oh.
Totoo na ba yan?
Totoo! Oh.
Pero mas may good news ako sa'yo. Dahil nakita ko na ang babaeng nilalaman aking mga pangarap. Ayan! Tignan mo sa bintana! Nakadungaw! <laughs> Wow!
Wow!
<laughs> Ah!
Okay ah.
Hi!
Ang swerte mo naman.
Bakit? Ba, siyempre.
Okay. Alam mo, ako rin. Nakita ko na rin ang babaeng loves ko.
O di swerte ka rin.
Eh, kaya lang, naglaho eh. Nawala. Siya yun ah. Yan!
Sino?
Yung babaeng sinasabi ko. Siya, yan!
Siya ba yan?
Oo!
Wendy, halika na. Nakahanda na yung kama mo. Matulog na tayo.
Papahangin lang ako sandali.
Ah, sige, papahangin na rin ako dito.
Sigurado ka yan yon?
Oo!
O di kawayan mo.
Hiya ko eh.
Alam mo, ate, yung lalaking yun, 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 yung nakatayo sa harap natin ngayon, kilala ko yan eh.
Sino?
Ayun o, yung nakahubad.
Nakahubad?
Oo, nakahubad. Siya yung, siya yung nagdala sa'yo sa ospital. Ayun o.
Teka ha, teka lang ha, teka lang. George! Punta kayo dito!
Ha?
George, halika dito!
Punta kami dyan?
Oo!
Uy, punta na tayo doon! Ano? Nahiya daw siya!
Uy! Huwag ka ganun. Hindi ako nahihiya. Tara na!
Uy, Wendy! Siya nga pala, siya si George Bustamante, yung nagdala sa'yo sa ospital.
Ay, salamat ah.
Walang anuman.
Uh, <clears throat> ako naman si Bin.
Ah, Bin! Bin, siya si Wendy. Ako naman si Joe.
Hi, Joe.
Hi!
Kamusta ka na?
Eto, kahit walang paningin, okay lang.
At least nabuhay ka. Kapiling mo yung mga mahal mo sa buhay at yung mga nagmamahal sa'yo.
Ang bait mo naman. George, siguro gwapo ka, no?
Ay, naku, Wendy, hindi ka nagkamali. Saksakan ng gwapo ni George. Kung i-rate ko siya from one to ten, nine point nine.
Ah, eh, eh hindi naman.
Talaga?
Konti lang.
Uy, ka, masyado kang pa-humble. Ang gwapo-gwapo mo eh.
At hindi lang yan. Milyonaryo pa.
Ay nako, sigurado ako marami kang chicks, no?
<laughs> Maraming humahabol. Kaya lang, walang makahabol kasi sobrang bilis ng sports car niya.
Uy,
<laughs>
Tindi!
sports car? Uy, sakay niyo naman si Wendy sa sports car niyo.
Oo.
Sige na.
Ah, teka, ah, alam mo sa totoo...
At
Joe, nakakahiya ka, ah.
Uy, hiya? Anong hiya-hiya?
Huwag ka nga.
Wala na, di na uso yan, no?
Teka, teka, teka. Sa,
Talaga?
At saka,
sa totoo lang kasi... Ay,
sa totoo lang, payag yan.
Talaga?
oh, yun naman pala eh.
Payag, okay yan si George. Si George pa.
Sige, payag din ako. Pasyal niyo ako bukas.
bu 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 bukas?
Bukas, baka hindi pwede.
Bin, uh, Bin,
Bakit?
May concert si George eh.
Concert? Naku, mahilig ako manood ng
Oo.
Concert?
concert. Sama kami, ah.
Uh, concert? Bin, concert.
Concert? Ay, hindi pwede.
Naku, concert?
Malayo. Sa Baguio, ayo.
Ah, tama, tama.
Oo nga, malayo nga.
Ay, hindi. Anong malayo? Tamang-tama yan. Mag-out of town tayo. Para naman makalimutan mo na yung manlolokong Austin na yan, no?
Sabagay, tama ka. Sige, sama kami.
Oo, yan, ha?
Ah, ah, Bin, Bin, Baguio, Baguio, Bin. Bin, Baguio.
Ha?
Bin, Baguio.
Ah,
Salin mo ko, salin mo. Bin, Baguio. Baguio!
Baguio? Hmm. Walang problema. Pumunta tayo Baguio. Tara.
Hey! Punta kami
Di ba?
Punta tayong Baguio!
Baguio!
Baguio.